Hello guys, good morning. Uh, guys, for today's video, may ginagawa tayo ngayon ditong P C X. Yan. Uh, ini-scan na ng kapatid ko. Yan. Kung tingnan kung may mga error. Ang problema, wala akong makitang error. Ang problema kasi nito, ayaw mag-push start. May power siya pero ayaw mag-respond ng push start. Yan.
Ah,
Ito guys, dito, uh, binaklas na yung kaha.
sa mga mag-iibon.
Nung nahanap na, hinanap ng hinanap ang mga issue, ito.
Kaya mga client ko, mga na taga ibang bansa na eh.
Ito ang nakita, yung push start. Push start pala ang sira.
Meron ako i-repair.
Chinek muna isa-isa, lahat ng linya. Nawala ng contact ang push button. Yan. Kahit anong tingin sa scanner, walang makitang sira. Yan.
Ah.
Yan, dito, napapaandar na.
Ah, dyan talaga?
Hmm.
Pangali.
Yan, chinecheck mabuti. Check namin ang mga switches. And yan, dito sa push start talaga nagka-problema. Yan, okay na yata dito. Parang ilang te- testing na rito eh. Hmm. Sa push start nagka-problema. Yung iba kasi doon sa nagkakaproblema sa may brake lever. Sa may ilalim, sa may sa may left side. Tapos doon nagka-problema.
Guys, kung nagustuhan niyo yung video ko, pa-like and share and subscribe na rin po.
Dito ngayon sa may
Salamat!
<coughs> yan, dito nakapa-start na yan. Bali, binypass na lang yung linya. Yan ang ginawa nila ang utol ko. Yan. May ginamit siyang wire dyan. Hindi ko na maintindihan kung saan ikinabit eh. Pero may nawala ng supply, binypass na lang to.
Dapat pala ito inuwi ko yun eh, ano. Hindi ko napapatay yan.
Yan, kinakabit-kabit lang niya.
<laughs>
Hindi, okay na yung pula. Tetest mo muna yung bago bago yan eh.
Common issue to ng ano eh. Marami nakita na kasing mga P C X na ganito, nawawala ng, ano, ng sa push button.
Yun ang mga hindi, mga issue na hindi mo alam na nangyayari, mangyayari agad.
Oo.
Ang iba sa push start, ito ang iba sa brake, sa brake, may brake switch sa brake switch.
Eh, three years na naman yan. Ngayon lang naman nagtuyo yan ng ganyan.
Ito sa push start mismo, yung mismo main harness niya, parang nawala na supply.
Kahit sa akin yung Gaga rin naman kasi sa ano yan.
Hmm. Ay, kinakabit lang niya dyan. O yan. Brake. Ay, pa yatang gumana. <laughs>
Testing pa ako eh.
Hmm.
Nakalats ko. Okay.
Pagka sa bahay ang shop mo, hindi wala ka nang babayaran ano. No.
Wala ka ng pahinga.
Ayun lang. <laughs>
Ayos na.
Pero ang kagandahan, no, wala ka nang ano, wala ka nang babayaran na
Ate, sagad ang diin pala. Test mo, sagad ang diin ko. Ayos na. Nadali ng makalikot. <laughs> Ayan guys, okay na. Binubuo na lang.
Mahirap din yung palit-palit ka ng fuse.
Oo.
Tangina, easy yung uh, ano ka doon.
Hmm.
Yeah.
No, boss.
Buo naman yung fuse eh.
Ha?
Buo naman yung mga fuse.
Kaya nga. Nag, uh, nagpalambing lang. <laughs>
Hey boss! Thank you.
Oo, titira ka.
<laughs> Hindi na yan.
<laughs>
Dalawa yung ano dyan.
Ha?
Dalawa yung contact na nilagay ko.
Ah, tulo.
Pansin ko nga.